Mas magaan to eh. Ito, mabigat konti yan eh. Dito yung sub tsaka boses. Ito sa Twitter. Namin ginamit itong C7.
You are watching Luchamax TV on YouTube channel.
Kay Sir Rowell. Dong, isa lang signal dito, Dong. Nagdala sa sub yung Joson mo, sir. At sa mid. Kabilang channel yung sub, kabila yung boses. Ito, Twitter sa Trident na C7. Ayan oh. Trident sa Twitter. Yung Joson, kabilang channel sa sub, yung kabila sa boses. Lagyan natin ilaw eh. Yun. Trident C7, 10.5 po yan. 450 watts RMS. Yan. Ito, Joson A8 na power amp ay 15,000. Tapos, Kibler na crossover ay 4,000. Yung taas era sa Twitter ito. Yung baba sa boses. Yun, oh. Oh, yung sa nagsasabi diyan sa video ko na wala akong external mic. Ayan po, oh, lagi po akong naka-external mic. Pag sa video kasi mga boss, kala nyo hindi ako gumagamit na external mic. Malakas kasi yung sounds kaya nasasapawan yung boses ko. Yung sub loaded ng Trident 1-2 watts, di 15. 20,000 daw po yan, pares. Yung sub scope ay fiberglass coated po yan. Ito, loaded ng live LA12 na speaker at yung tweeter naman Thunder 72 na driver unit. Yung bullet na box ay 10,000 pares, di 12. Yung tweeter price 3,500 ang isa. Tapos yung LA12 na 1,000 watts, 5,250 naman yung isa. Yung box na bullet, di 12, ay 10,000. Bolt on yung horn. So ito yung price yan sa kabuuan ng mid-high. Yan. Tapos yung subscope na di 15, kasama na yung load na speaker na Trident 1-2 watts, ay 20,000 na po yan sa personal send trading yan. Dito lang po yan, oh. Yan, Trident.
Baon to Lingayen yung mid-high at yung Joson na power amp. Tapos yung mixer ginamit namin, ayan, Hertz. Ang brand, ayan po, ang model. Ito, 15,000, 1,200 ang watts niya. Pero baka nasa ano lang to mga boss, ang RMS ito 800 lang. So, tapos yung Trident C7, 1450 watts RMS, 10.5, ito 15,000. Yan po.
Every time I hear your name, I start to think of you. Wonder why we try to stay in touch, but never do. I know it's hard to always. More than anything right now is always.
Dancing, and I couldn't stop myself staring.